The Bible is spoken today. Write this out. Ang sukatan ay ang totoo. Yung salita ng Diyos.
Isang mapagpalang araw po sa aming mga kapatid at kaibigan sa Panginoon. Welcome po sa isa na namang episode ng Oras ng Katotohanan. Ako po ang inyong host, Brother Lyndon Danoog. Kagaya ng isang bagyo, ang problema sa ating buhay ay lilipas din. Kailangan lamang natin ng isang sinipete o anchor upang wag tayong matangay ng mga dilubyong dumarating sa ating buhay. Si Kristo ay matibay na bato, at kung ating sasampalatayanan at susundin ang kanyang mga salita, kagaya tayo ng isang matalinong tao na itinatayo ang kanyang bahay sa ibabaw ng bato. Kaya mga minamahal naming mga taga-subaybay, buksan po natin ang ating puso sa mga salita ng ating Panginoong Hesukristo. Panoorin po natin ngayon ang ating segment na Word of
Salita ng Diyos. Tayo ngayon ay nasa Word of Life o ang salita ng buhay. Sa pagkakataong ito ay ating tatalakayin ang uh, kalikasan ng Diyos. Sinasabi ng Banal na Kasulatan sa John four twenty-four ay ganito ang ating mababasa. Ang Diyos ay Espiritu at ang mga sa Kanya'y nagsisisamba ay kinakailangan magsisamba sa Espiritu at sa katotohanan. Ito ang uh, kalikasan ng Diyos. Ang Diyos ay Espiritu at ang sa Kanya'y nagsisamba ay kinakailangan magsisamba sa Espiritu at katotohanan. Ano ang ibig sabihin ng ang Diyos ay Espiritu? Pagka sinabing ang Diyos ay Espiritu, sa ibang aklat na galing na rin sa Amerika ay pinag-aaralan ng ibang preacher sa atin. Maganda yon, pero hindi upang sundin ang pagkakamali. Halimbawa, sa aklat ng Great Doctrines of God kay Doctor Evans ay sinasabi na ang Espiritu ay walang laman at buto.
Ang tinutukoy ditong espiritu ay yung multo na sinasabi sa aklat ng uh, Lucas. At yung multo ay hindi naman nangangahulugang yun ang Diyos. Pagka sinabing Diyos pala, walang laman, walang espiritu. Eh, iba't iba naman ang buto, iba't iba ang uh, buto nga ng hayop eh. Hindi ibig sabihin pag walang buto, eh espiritu na. Ang ibig sabihin ng espiritu, hindi pisikal, hindi material, hindi isang bagay na nahahawakan. Maaring is, merong laman at buto, halimbawa, eh kung walang laman at buto, di ano na ang kalagayan yon. Ang ibig sabihin, kung paano ang laman ng tao, panglupa, ay merong kaanyuan at kalagayan. Ang kaanyuang ukol sa langit ay mas magandang kalagayan. Malay mo kung sila ay may buto, mas maganda kaysa ating buto. May laman, mas maganda kaysa ating laman. Halimbawa, maluwalhati, kumikinang. Meron bang taong kumikinang? Malibang tambakan mo ng mga pampaganda yan. Hindi maaaring gano'n na lang pagkabuto, kaya pagka ang sasabihin ay buto, walang laman, walang buto. Espiritu na ba yun? Hindi rin nangangahulugan. Basahin natin ang Biblia, halimbawa, ano ang kahulugan ng spiritual body? Basahin natin sa Biblia, sa uh, unang mga taga-Korinto, pangkat labinlima, talatang apat na po hanggang sa lima po. Meron namang katawan na ukol sa langit. O, tiyan mo yan, may katawang ukol sa langit. May katawang ukol sa lupa. Hindi nangangahulugan na pagka-ukol sa lupa, may laman at buto, pagka sa langit. Kaya tuloy nagkakamali. Tanggapin lang yun nasa Bible. Meron na bang katawang ukol sa langit? Eh anong laman yon? Kung may katawan, nangangahulugan bang may laman? Ay si Adam at si Eva eh. May katawan. Pero ano yung kanilang katawan? Hindi na yung dating panglupa na sila ay talagang lupang lupa. Meron ng laman at dugo. Meron bang dugo at laman sa lupa? Wala rin. Mabaho na yun. Pagka merong laman at buto, malay bang lagyan ng mga kemikal na hindi na nga malulusaw yun eh. Kaya yung mga paniwalang ganon, lalong nagdadala sa kamalian. Ngayon, ano ang ibig sabihin ng spiritual? Pag sinabing spiritual, halimbawa, ang mga bagay sa langit, spiritual yan. Hindi yan panglupa. Kaya basahin natin, unang mga taga-Korinto, pangkat labinlima mula sa talatang apat na po hanggang limampu. Meron namang mga katawang ukol sa langit. Oh, may katawang ukol sa langit. Eh, yun bang katawan ng multo ay ukol sa langit? Eh, kung sabihin natin ukol sa impyerno, gawa ng iyang mga wala sa langit, eh, alang-alang namang yung multo ay nasa lupa, nasa langit pa. Ano yun? Omnipresente? Hindi yun. Yung kanilang katawan, spiritual na katawan, hindi mo maaring hawakan ng ikaw ay laman at buto. Spiritual yun eh. Walang iniwan sa tubig at lupa. Hawakan mo ang tubig kung meron kang ma- makukuha. Pero hawakan mo ng kamay ang lupa, may, kam- may makukuha ka. Kaya mali yung mga paliwanag na ganon. Basta kung ano lang sinasabi sa Biblia, kay anong katawan siya, basta sinabing ang espiritu, panglangit. Hindi na kinakailangan isa-isahin mo yon. Bakit? Eh hindi naman tayo taga roon eh. Tayo taga-lupa. Panglupa ang ating katawan. Huwag mo sasabihin <clears throat> ang ating katawan eh panglupa, eh puro laman at buto. Hindi rin eh. Iba't ibang bumubuo ng ating katawan. eighty percent ng ating katawan ay tubig. Oh. Merong oil. Iba't iba eh. Kaya ang katawan na panglupa, panglupa lang ang tawag, hindi panglangit. Kaya namamali tuloy, ginagawang masyadong detalye, yun hindi dapat detalye. Si Pablo, tagapagsulat ng Diyos yan, apostol eh. E mo, ano sabi niya? Panglangit. Hindi niya sinabing walang laman at walang buto. Kundi panglangit na katawan, bahala na ang Diyos ko, ano yon. Pag tayo naroon na, makikita natin kung anong klase tayo. Praise the Lord. Kaya kung minsan, nagdudunong-dunungan tayo, akala natin tamang-tama. Siguruhin mo lang na nasa Biblia yung mga sinasabi mo. Sapagkat pag wala sa Biblia, hindi totoo. Na anong hindi totoo? Hindi pinapahintulot na dagdagan natin ang nasa Biblia. Okay, ano ngayon ang spiritual na nature of God? Ay di katawan panglangit. Basahin natin sa fifteen forty to forty-five.
Meron namang mga katawang ukol sa lupa at mga katawang ukol sa langit. Dadapwat iba ang kaluwalhatian ng ukol sa langit at iba ang ukol sa lupa. Sa makatuwid, ano ang Diyos? What is the nature of God? God is Spirit. Malinaw na yon. Kung anong klaseng espiritu yan, basta spirit. Ang Diyos ay espiritu. Alam natin ang espiritu, hindi tao, hindi hayop, hindi makalaman dito sa ating mundo. Espiritu, ibang daigdig yon. E saan ang mga daigdig ng mga espiritu? Langit? Ay yung wala sa langit na espiritu, sa impyerno. Andoon sila ikinulong sa kadiliman ng Hades. Kaya, kung minsan sa ating pagmamarunong, akala natin, basta walang spirit, basta espiritu, walang laman at dugo. Hindi ganoon. Ang espiritu, panglangit, hindi dito sa ating daigdig yan. Yan ang ibig sabihin. Praise the Lord. Okay, ano pa ang sumunod na katangian ng Diyos? Sapagkat ang Diyos ay espiritu, spiritual, ang kanyang kalagayan ay hindi nalilimitahan ng space. Halimbawa, isang kwarto, hindi nalilimitahan, espiritu siya. Maaaring makadaan niya ng walang hagdan, walang bintana. Bakit nung si Kristo ay naka, may pulong at ang kanyang mga apostol, di ba? Siya ay dumating, kumatok ba siya? Siya ba'y namalayan? Nakita na lang na naroon sa loob. Espiritu yun eh. Ngayon, ang spiritual hindi sakop ng physical at material. Ibang sustansya yon. Anong sustansya yon? Spiritual. Ay ngayon, kung ang ating ipipilit ay walang sustansya, walang laman at walang buto, masyadong limitado. Mabuti pa, sabihin natin yung sinabi ni Pablo, may katawan panglangit, panglupa, at iba yung panglangit, iba yung panglupa. Kaya ang Diyos, hindi natin nililimitahan, pwedeng sa ating panalangin, sa ating kwarto, pumasok ang anghel. Bakit? Spiritual yung kanilang katawan. Kaya ano ang kalikasan ng Diyos? Spiritual. Pero, ano ang kahawig ng Diyos sa tao? Ano ang kahawig ng Diyos sa tao? Ang Diyos ay merong tinatawag na katangiang omniscience.
Omnisciente. Ang ibig sabihin, walang limitasyon ang kanyang kaalaman. Ang kanyang kapangyarihan ay walang limitasyon, omnipotente. Ang kanyang presensya ay hindi malilimitahan ng espasyo na gaya ng meron tayo. Ang Diyos ay omnipresente. Yan ang kalikasan ng Diyos. Kaya ang Diyos ay walang hangganan. Ang Diyos ay walang limitasyon. Ang Diyos ay hindi maaaring ma, ma ilagay mo sa isang lugar na gaya ng ating mga Diyos-Diyosan na kung minsan ay sinusupot na ng mga gagamba, hindi makareklamo. Hindi. Ang Diyos ay everlasting. Ang kanyang glory, hindi nagbabago. He is the same yesterday, today, and forever. Purihin ang Panginoon. Nagkaroon tayo ng maikling pagbubulay uh, sa tinatawag na spirituality of God. Sa makatwid, sa ating puntong spirituality, na ang Diyos hindi material. Lahat ng material, kahoy, material, bakal, laman at dugo, material yan. God is not like that. Yan ang ibig sabihin niyan. Ngayon, ang Diyos ay meron din tinatawag na unity. Ang isip ng Diyos ay hindi naglalaban-laban. Ang Diyos ay hindi nagbabago-bago. Yan ang unity of God. Ang Diyos ay eternal. Ang Diyos ay hindi naluluma. Hindi siya nagbabago. It, eternal siya. Yan ang katangian ng Diyos. Ang unity of God. Ang Diyos ay merong tinatawag na buong kaalaman, kaya ang kanyang salita hindi contradictory sa isa't isa. Hindi magulo ang Diyos. Alam niya ang lahat, alam niya ang buong kaayusan. Yan ang Diyos. Kaya ang Diyos ay merong unity in everything. Halimbawa, unity of angels. Yung mga nagrebelde, binulusok sa lupa. Ang Diyos ay hindi nagkakakontra-kontra. Purihin ang Panginoon. Kaya sa dapat sa iglesia, tayo ay mayroong bang pagkakaisa. Kaya sinabi ni Kristo, "He who is not with me is against me. He who is not gathering with me is scattering." Bakit? Ang Diyos nga ay may pagkakaisa. The unity of God.
Kaya dito sa unity of God, basahin natin ang mga talatang merong unity of God. Ganito ang sabi ng Panginoon, ang hari ng Israel, at ng kanyang manunubos na Panginoon ng mga hukbo. Ako ang una, ako ang huli, at liban sa akin ay walang Diyos. Makikita natin ang unity of God. Halimbawa, ang Diyos ay nasa lubos na tinatawag nating unity o pagkakaisa. His mind, His heart, everything that in His are not contradictory. It's always united. Hindi gaya ng taong nagkakasakit, ha? Nasisira ang bait. Hindi. Ang Diyos ay eternal. Eternally united in its mind and heart and everything that He is. He is God. Kaya merong pagkakaisa ang Diyos. Kaya ang Diyos ay iisa. Basahin natin na ang Diyos ay iisa. Sa First Corinthians chapter eight verse six. Ngunit sa ganang atin ay may isang Diyos lamang, ang Ama, na nagbuhat sa Kanya ang lahat ng mga bagay, at tayo sa Kanya at isa lamang Panginoon, si Jesucristo, na sa pamagitan niya ang lahat ng mga bagay at tayo'y sa pamagitan niya. Yan ang unity of God, na God is only one God. Wala siyang karibal. Yung paghihimagsik ng mga anghel, eh, hindi na kasama yun sa uh, kalikasan ng Diyos. Ibang klaseng kaharian yun. Pero yun ay kaharian ng masama, sapagkat ang original niyon ay masama, si Satanas. Sa ganang atin, may isa lamang Diyos. May nagsasabing, tatlo raw ang ating Diyos, pero iisa. Hindi naman lang maipaliwanag. Basta sasabihin nila, ang Ama, ang Anak, ang Espiritu Santo, kaya Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Eh hindi naman sinasabi ng Diyos yan eh, ni Apostol Pablo, na tagapagsalita ng Diyos. Hindi niya sinabi, ang sabi niya, sa ganang amin, ibig sabihin sa iglesyang mga itinayo niya, yun ang kanila. Isa lamang sila ang paniwala, isa lang ang Diyos. At ano pa sa isang Diyos? Merong isang Panginoon. Merong isang Panginoon. Sino? Si Jesucristo. Kaya ang Ama, iisang Diyos. Ay si Jesucristo, Panginoon.
Ano pa? Iisang Espiritu. Basahin natin yan, dose singko ng unang Korinto. May iba't ibang mga pangangasiwa, dadapwat iisang Panginoon. May iba't ibang mga paggawa, dadapwat iisang Diyos na gumagawa ng lahat ng mga bagay sa lahat. Dadapwat sa bawat isa'y ibinigay ang pahayag ng Espiritu upang pakinabangan naman. Sapagkat sa isa, sa pamamagitan ng Espiritu, ay ibinigay ang salita ng karunungan at sa iba'y ang salita ng kaalaman, gayon ding Espiritu. Sa iba'y mga pananampalataya ng gayon ding Espiritu at sa iba'y mga kaloob ng pagpapagaling sa isang Espiritu. At sa iba'y mga paggawa ng mga himala, mga hula, sa iba'y ang pagkilala ng mga Espiritu, at sa iba'y iba't ibang wika, at sa iba'y ang pagpapaliwanag ng mga wika. Dadapot lahat ng ito ay ginagawa ng isa at ng gayon ding Espiritu na binabahagi sa bawat isa ayon sa kanyang ibig. Sa makatwid, sa ganang amin, sabi ni Pablo, may isang Diyos ang Ama, may isang Panginoon si Jesucristo, at may isang Espiritu, Espiritu ng Diyos. Hindi sinabing yung tatlo'y iisa. Ang sinabi, may Ama, tunay na Diyos, si Kristo, tunay na Panginoon, ang Espiritu ng Diyos, iisang Espiritu ng Diyos. That is the unity of God. Na itong tatlo, ang Ama, ang Anak, ang Espiritu, parehong may kalagayan. Yung Ama, Ama siya. Hindi siya Espiritu. Yung Anak, Anak siya. Hindi siya Espiritu. Yung Espiritu, Espiritu yon. Praise the Lord. Pero yung tatlo, may pagkakaisa. They have the nature, they have the character, the unity of God, the intelligence and the power of God. Iisa sila. Kaya ang sabi nga ng iba, nagkakaisa. Hindi, iisa. Kung iisa, di iisa. Hindi nagkakaisa. Iba yung nagkakaisa kasi marami sila. Nagkakaisa. Ang Diyos ay Espiritu, iisang Diyos. Ang Ama. Ay ang Anak, iisang Panginoon. Ang Espiritu, bagamat yung tatlo, Ang sino mang hindi kasang-ayon ng Ama, ng Anak, ng Espiritu ay kaaway ng Diyos. Hindi siya kasama ng Diyos. With, with me, then you are with me. If you are not ag- with me, you are against me. If you are not gathering with me, you are scattering. Walang kontradiksyon sa Diyos. Sa tao, magulo. Kaya pag ang tao ay pinapangunahan ng Diyos, merong kahusayan, merong kaamuan, lahat ng katangian ng Diyos, halos ay nasa Kanya. Why? Kaya nga, Son of God tayo eh. Ang Son of God, si Kristo, anak ng Diyos, siya ang panganay. Basahin nga natin kung siya ang panganay sa mga anak ng Diyos. Sapagkat yung mga nang una pa'y kanyang nakilala, ay tinalaga naman niya na maging katulad sa larawan ng kanyang anak, upang siyang maging panganay sa maraming magkakapatid. Kaya ito ang pahayag ng banal na kasulatan. Yung lahat ng nakilala niya, ang ibig sabihin, before anything and before everything, God knows what is His. Nakilala niya, itinalaga niya na maging katulad kay Kristo na panganay. Ano ang ibig sabihin ng panganay? Panganay sa mga anak ng Diyos, panganay sa lahat ng nilalang. Ibig sabihin, first. Kaya tinatawag siyang first and the last. Ako ang Alpha, pasimula. Siya ang Omega. Sa kanya magwawakas ang lahat ng bagay. Iisa sila. Pero sila ba ay numerically one? Mabibilang mo, ang ama ay isa, ang anak ay isa. Pero huwag mong sasabihin puro ama yon. Huwag mong sasabihin yun ay puro anak. Hindi. Ikaw ang nagmamali, minamali mo ang Diyos. Kaya sabi, kung ano nasa Biblia, yun ang paniwalaan mo. Kaya ngayang nasasabi ko eh, pag ikaw ay nasa Biblia, hindi ka umaalis sa Biblia, hindi ka matatalo sa debate. Bakit? Eh, hahawa ka sa Biblia. Heaven and earth shall pass away, but not a single jot of my word will pass away. Maaring ikaw ay imali nila, hahanapan ka ng pagkakamali. Eh yun yung libro, mayroong topographical error eh. Kahit ang Biblia, isinasaayos siya ng mga Bible scholars. Pero yung isinaayos na yun ay acceptable ng kanyang konteksto sa lahat ng teksto, yun ay totoo. Walang kamalian doon. Ang tao ang maaaring magkamali sa kanyang topographical knowledge, ngunit ang Diyos, hinding-hindi magkakamali. Siya'y perfecto. Purihin ang Panginoon.
Kaya napag-aralan natin ngayon ang unity of God, ano pa? Personality of God, that He knows everything. Kung atin naman sasabihin, lahat ng libro ng eh, psychology, ma- mahahawakan natin, hindi pa natin maunawaan. Ito nga atin, pinaka-outline lang. Hindi tayo dapat hanapan ng mga napakaliit namang ah, salita ay hahanapin pa sa atin. Yan, nag, naghahanap lang ng mali yan para siya ang tama. Akala niya kung mangritiko siya, tama na siya. Sa mga nanonood sa programang ito at nakikinig, ang aking masasabi, dalangin ko na naway ang Espiritu ng Diyos ang magbigay sa atin ng buong liwanag ng ating pag-aaral. Sa ngalan ni Jesus, Amen.
Ang bahay na nakatayo sa ibabaw ng bato ay matibay. Dumating man ang mga hangin ng pagsubok sa iyong buhay, hindi ka matitinag, sapagkat nakasandig at nakatayo ka kay Kristo at sa kanyang mga salita. Mabuting bagay po, mga minamahal, na patuloy nating pagtibayin ang ating mga pananampalataya sa pamamagitan ng patuloy nating pakikinig ng mga salita ng Diyos. Inaanyayahan po namin kayo na panoorin ang iba pang programa dito sa Life T V na ang layon ay ipaglingkod sa inyo ang dalisay at ang katotohanan ng salita ng Diyos. Nariyan po ang mga programa kagaya ng Bible Connection, The Truth, Surer Word, The Living Word, The Word Today, Gospel of Salvation, at marami pang iba. Muli, samahan niyo po kami sa mga susunod pang edisyon ng programang Oras ng Katotohanan. Umaasa po kami na ang kapayapaan at pagpapala ng Diyos ay sumasa bawat isa sa ating lahat. Ako po si Brother Lyndon Danoog at ito po ang Oras ng Katotohanan. Pagpalain po kayong lahat ng ating Panginoon.
Buhay mo ba'y bagabag? Pag-asa'y di mo maaninag.
Nandito kami sa inyong tabi, naglilingkod sa araw at gabi. Kami inyong makakasama, puso't isipan, ituon mo na.
Salita ng buhay ang aming dala, sa panalangin ay kasama ka. Sa oras ng katotohanan, suliranin mo'y maiibsan, mga problema mo'y malulunasan, kung mga payo ay pakikinggan. Halina't pakinggan aming kaibigan ng panawagan. Sa oras ng katotohanan.